Ang number one tabloid, number one tabloid, di lang radyo, TV na, TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito na ang balitang mabilis, mabangis, at walang mintis. Diretso na tayo sa ating balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Civil Aviation Authority of the Philippines pinapurihan katapatan ng isang security personnel at pasahero matapos magbalik ng pitaka. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Kajan Charmaine, pinapurihan ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang katapatan ng isa sa kanilang kawani at isang pasahero matapos na ibalik nito ang nawawalang pitaka ng isa pang pasahero. Nangyari ito sa Puerto Princesa International Airport ngayong araw ng Huwebes, December 19. Ayon sa CAAP, ibinalik ni Christian James Andres mula sa CAAP Security and Intelligence Service at ni Kevin Velasco na isang pasahero ang isang pitakang itim na may lamang perang yen at peso, mga identification card at iba pang mga card. Napag-alaman din na ang pitaka ay pagmamay-ari ni Ruji Nakayama na pasahero ng Flight 5J636 Cebu Pacific na patungong Maynila. Nananawagan naman ang area manager ng Area Center 4 na si Naga Rascal na sakaling may nakakakilala kay Nakayama, ipagbigay alam ito sa kanya at maaari namang kunin ang pitaka nito sa CSIS office sa Passenger Terminal Building ng Puerto Princesa International Airport. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio.
Abante Radyo Live Report.
Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources tagumpay na nakapagbigay ng pagkain at supply sa mga mangingisda sa Bajo de Masinloc. Umaabante sa balita si Abante Reporter Andrea Salve.
Matagumpay na nadalhan ng pagkain at iba pang supply ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang mga mangingisda sa paligid ng Bajo de Masinloc ngayong araw. Nakapagsagawa sila ng routine maritime patrol para patuloy na matiyak ang kapakanan at seguridad ng mga Pilipinong mangingisda sa lugar. Tinatayang 40 fishing boats ang kanilang naobserbahang nangingisda malapit sa Bahura. Sa aerial surveillance naman ng BFAR, dalawang barko ng China Coast Guard at pitong Chinese Maritime Militia ang namataan sa labas ng BDM. Mayroon din anilang dalawang Chinese Maritime Militia na nakaistasyon sa loob habang isa namang barko ng People's Liberation Army Navy ang nasa tinatayang 15 nautical miles mula sa dalampasigan ng Zambales. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Para sa iba pang mga nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa aming Facebook account sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube at DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis, at walang mintis. Ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon po.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid.